So ayan guys, bale ngayon ay magigib, magigib ako ng tubig. Ayan. So dito ako magigib ng tubig. Ayan, ito yung highway. Ayan. Baba, ayan, papunta yung sa Gayong. Ito naman yung papunta sa Santo Niño, pataas yan. So ito yung tangke, yung kinukuha nila ng supply ng tubig punta sa mga residential area, sa mga kabahayan. Ayan. So dito ako umiigib madalas. So ngayon, napansin ko sa aking galon. Ayan o. Oh. Ayan. So napansin ko sa galon na yan. So kita sa maliwanag. Ayan o, nagkukulay green siya. So dati ito, maputi ito eh. Ayan, dati maputi yan. Maputi. Ngayon, mapapansin nyo dyan guys, parang yellow na siya oh. Hindi naman yan sa ano, sa lupa. Sabihin, buhay dito yung ano eh. May bakterya talaga dito. So yung lumot ay nabubuhay. Ayan o. Nilulumot. Isabihin, uh, hindi siya safe inumin talaga para sa akin. Kasi nilulumot oh. Hindi ganito. Ayan oh. Hindi ito nilulumot. Hindi ganitong itsura oh. Ayan oh, kulay green. Hindi naman sa hindi ko to nilinisan. Doon nga sa amin ay hindi ko naman talaga, kapag ako nag-iigib doon, hindi ko naman yun sinasabon. Dito, ilang, teka, mag one, one month na. thirty days na ako dito eh. Ayan oh, may lumot na siya. So doon, ilang buwan na yung ginagamit eh. Hindi man ganun na nagi-green yung galon. So dito, kailangan talaga dito, maintenance lang talaga. Sa tingin ko, maintenance lang talaga. Yung tangke dapat paglinisan talaga to. So yung tubig, kailangan ko talaga, yung inumin kong tubig dito ay kailangan ko siyang pakuluan. So distilled water. So mapapansin niyan dito, yan o, kulay green. Sabihin, may lumot. Buhay talaga yung bakterya dito eh. Hindi ma ano, malinis. Ayan. Dito yan sa tangking to. Ayan. Dito ako kumukuha ng tubig. Minsan doon sa may pinsan, sa may pinsan, sa may pinsan ko doon sa taas. Kumukuha ko ng tubig. Pero dito ako madalas, madalas umiigib. Ayan. Buhay oh. Buhay na buhay yung tubig oh. Green. So maganda man sana dito kasi yung tubig ay malakas. Ang problema, nilulumot. So kailangan talaga nito. May chlorine to eh. Ayan, kailangan nilinisan itong tubig na yan. Kasi, kasi inumin yun eh.
Ano? So, kailangan talaga dito pag ano, may fil- may filter talaga. So, kailangan ko talaga dito ano eh. Ah, uh, pwede naman to inumin. Ang kailangan ko lang dito ay pakuluan talaga yung tubig para yung bakterya ay mamatay. So, ganun ang gagawin ko, papakuluan ko na lang siya. So, medyo matrabaho lang to. Kasi hindi na siya, hindi direkta inumin mo. Masarap sana kung direkta kasi medyo malasa mo talaga yung natural na tubig. Pero hindi mo malasahan yon kasi nga kailangan pakuluan mo kasi hindi mag-iba na yung lasa ng tubig. Hindi na siya yung katulad ng natural lang talaga na kailangan uh, direktang inumin. So pag ano, direkta, ma- malasa mo talaga yung natural na tubig na lasa. So kapag pinakuluan mo na ay nag-iiba na. Nag-iiba yung lasa kapag pinapakuluan ng tubig. Pero okay na, safe na yon. Basta ganito, ayan o. Hindi malinis yung tubig. Nilulumot pala to. So yun o. Nagkulay, nagkukulay green na. Hindi pa, naigib ko pa lang, kulay green na. So, so nangyari niyan, dito yan sa galon. Ayan na siya ng, yung galon nito ay meron na siyang lumot. Kailangan ko nang linisan yan. Tapos pag nilinisan mo na siya, after weeks, weeks, two weeks, ganun, mag, ganyan naman siya dyan, mag-green na naman siya. So kailangan mo linisan ulit, pag lagyan mo ng chlorine, ganun. Chlorine na linisan, ganun. So hindi safe yung, yung ano, yung tubig. So ganun. Yun lang. Kailangan taga-pakuluan.